Noong 6th century BC, mahigit 2,500 taon na nakakaraan, may isang tao ang namuhay at kinilala sa buong mundo bilang ang Hari ng mga Hari. Sino ba ang taong ito at ano ba ang mga nagawa niya noong siya ay nabubuhay pa? Tara at samahan niyo ko at ating pagkwentuhan ang nakabibilib na istorya ni Cyrus the Great ng Persia. Pero bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan kagaya ng video na ito, ay baka pwedeng pakihit mo na yung subscribe button at bell notification para updated ka kapag meron akong bagong video. Hari ng Persia, hari ng mundo, dakilang hari, makapangyarihang hari, hari ng apat na sulok ng mundo. Ilan lamang yan sa mga titulo ni Cyrus the Great na founder ng isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan ng mundo, ang Persian Empire. Si Cyrus ay pinanganak sa lalawigan ng Persia sa timog kanluran ng Iran. Ang kanyang ama ay si Cambyses I, ang hari ng Ancient Kingdom, isa sa mga lupaing pinamumunuan ng mas makapangyarihang Median Empire ni Haring Astyages. Ang kanyang ina naman ay si Mandane na anak ni Haring Astyages. Sa madaling salita, ang Ancient Kingdom ay parang probinsya lang ng Median Empire at si Cyrus at Haring Astyages ay maglolo. Wala masyadong naisulat sa kasaysayan tungkol sa buhay ni Cyrus noong kabataan pa niya. Pero ayon kay Herodotus na isang Greek historian, si Haring Astyages ay nagkaroon ng panaginip na ang kanyang apo na si Cyrus ay magre-rebelde sa kanya para patalsikin ito at palitan sa trono. Sa takot ni Haring Astyages ay iniutos nito ang pagpatay sa sanggol ni si Cyrus. Inatasan niya ang kanyang general na si Harpagus para gawin ang krimen, ngunit hindi ito kayang gawin ni Harpagus kaya ipinamigay niya na lamang ang batang Cyrus sa isang magpapastol. Si Cyrus nga ay nabuhay, ngunit isang araw nung siya ay nasa 10 taong gulang na ay nalaman ni Haring Astyages na ito ay buhay pa rin at hindi tinupad ni Harpagus ang utos nito na patayin si Cyrus. Gustuhin man ni Astyages na patayin si Cyrus, ay hinayaan niya na lamang itong bumalik sa mga tunay niyang magulang dahil na rin sa udyok ng kanyang mga tagapayo. Bilang parusa naman kay Harpagus, ay pinatay ang anak nito at ipinakain sa kanya.
Noong bandang 558 BC, pumanaw na ang ama ni Cyrus kaya siya na ang pumalit sa trono nito bilang hari ng Ancient Kingdom. Hindi pa man gaanong nagtatagal si Cyrus bilang bagong hari ng Ancient Kingdom ay binabalak na ito salakayin ni Haring Astyages. Marahil ay nag-aalala ito sa lumalagong kapangyarihan at impluwensya ni Cyrus. Inatasan ni Haring Astyages si Harpagus para pamunuan ang gagawing pag-atake kay Cyrus. Pero ang ginawa ni Harpagus ay kinausap niya ng palihim si Cyrus at inudyukan niya ito para mag-aklas laban kay Astyages. Si Harpagus kasama ang ilang mga maharlika ng Median Empire at kasundaluhan ay bumaliktad at kumampi kay Cyrus para talunin si Astyages. Makaraan ng halos 3 taong pakikipaglaban ay matagumpay na nasakop nila Cyrus ang Ecbatana, ang kapital ng Median Empire. Nung siya ay nagwagi, pinili niya na huwag patayin si Astyages at pinakasalan pa ni Cyrus ang isa sa mga anak nitong babae. Nakatulong ito kay Cyrus upang makuha ang katapatan ng mga maharlika ng Median at pinalakas nito ang kapangyarihan ni Cyrus sa loob ng Persia. Lumipas ang ilang taon, inatake ng Lydia ang isang lungsod sa Imperyong Persia at inalipin ang lahat ng taong naninirahan doon. Bilang tugon naman, si Cyrus ay naglunsad ng kampanya para atakihin ang kaharian ng Lydia. Ang bansang Lydia ay pinaghaharian ni Croesus na ayon sa mga kwento ay nagtataglay ng limpak-limpak na kayamanan. Si Cyrus ay nagtagumpay sa kampanyang ito at binihag si Croesus. Nagkamit ng maraming kayamanan si Cyrus mula sa tagumpay na ito at sinabing ginamit niya ang kayamanang iyon para mas paunlarin pa ang Persian Empire. Matapos ang tagumpay sa Lydia, ibinaling ni Cyrus ang kanyang pansin sa silangan at inatake ang imperyong Babylonia ni Haring Nabonidus. Ang Babylonia ay isang malakas na imperyo na nasakop ang mga kalapit na rehiyon tulad ng Syria at Judea. Sa mga panahong iyon, ang Babylonia na lamang ang nananatiling malakas na imperyo sa kanlurang Asya na wala pa sa ilalim ng kontrol ng Persia. Naganap ang nasabing digmaan sa tabi ng Ilog Opis na malapit sa kapital ng Babylonia, isang madiskarteng lugar na pumapabor para sa mga sundalong Babylonians. Sinasabing nagawa ng mga inhinyero ni Cyrus na iliko ang daloy ng tubig sa ilog at ito ang nagpadali para sa mga sundalo niya upang makatawid ng walang hirap.
Bunsod ng estratehiyang ito, hindi na nakaporma ang mga sundalo ng Babylonia at matagumpay itong nasakop ni Cyrus. At dahil ayaw ng mga nasasakupan niya si Haring Nabonidus, partikular na ang mga Hudyo, sinasabing malugod na tinanggap ng mga tao si Cyrus sa Babylonia bilang isang tagapagpalaya. Sa Babylonia, nilikha ni Cyrus ang Cyrus Cylinder na isang proklamasyon na pumupuri at inilalarawan ng kanyang pagiging hari. Dinodokumento rin dito kung paano si Cyrus ay malugod na tinanggap sa lungsod ng payapa at kung paano niya pinayagan ng mga tao na ituloy ang kanilang sariling relihiyon at kultura at payagan ng mga lumikas na bumalik sa kanilang mga lupang sinilangan. Sinasabing ito ang kauna-unahang deklarasyon ng karapatang pantao. Para naman sa mga historians, ito ay isang deklarasyon ng kadakilaan ni Cyrus. Sa Babylonia, ipinroklama si Cyrus na hari ng Babylonia, hari ng Sumer at Akkad, at hari ng apat na sulok ng mundo. Matapos ang pananakop niya sa Babylonia, muli siyang nagpatuloy sa kanyang mga kampanya. Ayon kay Herodotus, si Cyrus ay nagkaroon ng kampanya laban sa mga nomads ng Massagetae, isang tribo sa timog na disyerto ng Kazakhstan na pinamumunuan ng isang babae na nagngangalang Tomyris. Noong una ay matagumpay sila Cyrus sa kanilang kampanya. Ayon kay Herodotus, sila Cyrus ay naglatag ng patibong noong sila ay tinutugis ng mga kalaban sa pamamagitan ng pag-iwan ng maraming alak sa kanilang inabandonang kampo. Ang Massagetae ay hindi pa alam ang alak sa mga panahong iyon, kaya nung nalasing na ang mga ito ay hindi na sila nakaporma sa pag-ataking ginawa ng puwersa ni Cyrus. Sa pangyayaring iyon ay nabihag ni Cyrus ang anak na lalaki ni Tomyris na isang general, ngunit ito ay nagpatiwakal. Sa pagkamatay ng kanyang anak, nanumpa si Tomyris ng paghihiganti. Kalaunan ay tinalo at napatay nga nila si Cyrus. Si Cyrus ay pinugutan at ang pugot na ulo nito ay ibinabad sa isang lalagyan na puno ng dugo ng tao. Sabay sabing,
Binalaan kita na tatapusin ko ang iyong uhaw para sa dugo. At yon ang gagawin ko.
ang istoryang ito ni Herodotus ay maaaring kwento lang daw, ngunit ang mga pananakop ni Cyrus sa gitnang Asya ay marahil totoo. Dahil ang isang lungsod sa pinakamalayong Sogdiana ay tinawag na Cyropolis ng mga Greek na ibig sabihin ay lungsod ni Cyrus.
Ayon naman kay Xenophon, si Cyrus ay namatay ng payapa sa lungsod ng Pasargadae. Matapos ang kamatayan, ang imperyong Persia ay nagpatuloy pa ng 200 taon bago talunin ng mga Griego at ni Alexander the Great. Si Cyrus ay nakilala sa buong kasaysayan bilang higit pa sa isang dakilang tao na nagtatag ng isang imperyo. Naging ehemplo siya ng magagandang katangiang inaasahan para sa isang pinuno. Siya ay maaalala bilang isang mananakop na mabait at mapagpatawad, pati na rin matapang at walang takot. Naghari si Cyrus the Great na may paggalang para sa iba't ibang kultura at relihiyon ng mga nasakop na tao. Kanyang panuntunan ay naging isang halimbawa para sa isang estado na pinapayagan ang pagkakaiba-iba ng relihiyon at kultura. Ang kanyang pamamahala ay pinag-aralan at hinangaan ng marami sa mga naging dakilang pinuno tulad ni Alexander the Great at Julius Caesar. At yan ang naging kasaysayan ni Cyrus the Great na founder ng isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan ng mundo at ang itinuturing na nagpalaganap ng karapatang pantao. Kayo, ano ang masasabi niyo tungkol sa naging buhay ni Cyrus? Paki-comment na lang dyan sa ibaba. Sana ay nag-enjoy kayo sa kwentong ito at kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video, ay paki-hit nyo na lang yung subscribe button. Salamat sa panonood.